Yan, good morning mga kabes. Nandito tayo sa um, Puntod, no? Ati sa Tanay City. Uh, dito tayo sa may gilid ng ilog. Kukuha ko kasi tayo mga kabes dito ng mga uh, yung mga damo, yung napier grass. Maraming iba't ibang klaseng damo dito. Tapos, uh, yun ang ipapakain natin sa ating rabbit at sa ating mga Rhode Island.
Sabi. Sabi. Ay.
Ayan mga kabes, uh, dito tayo kukuha ng damo bandang unahan. Saka dito sa may gilid, oh, gilid ng ilog. Yan, maraming damo po dyan mga kabes. Ayan, itong daan na to mga kabes, hindi pa tapos to, kaya wala masyadong dumadaan dito.
Hmm.
Ayan po.
Luwang ka. Luwang ka.
Yan, kasama ko ngayon yung kapatid ko si Baby, tapos yung makulit kong pamangkin, si Anding. Oh, sinamahan kami ni Anding, kulit-kulit ni Anding. Ding! Hello, Ding!
Oh. Ha?
Tapos dito rin, marami kaming nakukuha damo dito. Napier grass, tapos iba't ibang klaseng damo. Ayan po, tapos hanggang bandang unahan pa. <clears throat> Ngayon mga kabes, nandito kami sa may Barangay Tugas naman. Marami din kasing damo dito eh. Pilipil, damo, tapos yung mga kangkong, yung mga kangkong sa, na, yung sa tabi-tabi lang, mga kabes. Tapos, yan. Yan, hanggang doon sa dulo, maraming uh, damo dito. Yan. Papansin niyo sa may gilid, marami sa may gilid. Ayan po. Yan, paborito ng mga alaga nating kuneho yan at ating mga Rhode Island. Tapos nandito na tayo sa may uh, Ilawd. Uh, nandito na, papasok na tayo ng konti. Nandito yung ating uh, backyard, uh, backyard farm, yung maliit na area natin dito. Ano niyo po, itong lugar na to, dito na dito talaga ako pinanganak at uh, hanggang sa lumaki ako at nagbibinata. Tara po, pasok na tayo sa loob. Ah, yan po, sa likod na yan, dyan po ang ating uh, maliit na area.
Itong lugar na to, ito yung lumang bahay ng uh, tita ko. Ano ho, kaya dito sa may bandang likod, dito nakalagay ating uh, maliit na, maliit na area, no? Ayan ho. Tapos dito mga ka-best friend, dito may kunting halaman tayo, mga tanim tayo dito para yung mga dumi ng kuneho natin, dito natin ilalagay dahil ang dumi po ng kuneho mga ka-best friend ay uh, uh, organic fertilizer po yan. Ganun din ang uh, kanilang mga ihi. Ito yung maliit na area natin mga ka-best friend. Yan, na binakod ko ng uh, mga kawayan. Uh, nandito na tayo sa loob ng ating ano, maliit na na backyard, backyard farm. Ngayon po ay uh, papakita ko sa inyo mga kabes kung ano yung mga pinapakain namin doon sa Rhode Island namin. Ano po kasi ga, medyo malalaki na sila lahat. Marami na rin. Uh, nasa fifty pieces na rin yung malalaki natin. At uh, pakita ko sa inyo kung ano yung uh, tipid na ginagawa namin para mas nakakatipid kami sa mga pagkain. Kasi mahal po kasi yung mga feeds ngayon mga kabes. Kaya sa ngayon, uh, papakita ko sa inyo kung ano yung pagtitipid na ginagawa namin. Yung pinapractice namin dito sa maliit namin na lugar. Ano ho? Uh, pakita ko sa inyo mga kabes. So kailangan lang namin dito, ginagawa kasi namin dito sa Negros. Meron kasi tinatawag dito ng tahop, yung pinagigilingan po ng mais. Ano po? Tapos yung uh, yung mga tira-tirang kanin, tapos nilagyan din namin ng mga kangkong, tapos nilagyan din namin ho ng ng uh, sapal or yung mga pinag pinagpigaan ng ating mga nyog, ano po mga kabes. So yan po yung ginagawa namin. Kung kangkong tapos may halo siyang uh, damo, yung napier grass or kahit anong klaseng damo po mga kabes, dahil alam natin yung mga, alam niyo po ba mga kabes, yung mga yung mga Rhode Island kasi kumakain din sila ng mga damo, ano po. So tatadtarin natin, papakita ko sa inyo mga kabes. Magtatadtad muna tayo ng um, ng uh, kangkong at yung mga may halong damo mga kabes. Ano po? Yan, ito, ito yung mga sapal mga kabes. Tapos uh, binibilad namin to para hindi siya masira, no? Kahit matagal ang stock.